Yun mga katiktik, bubuksan na natin. Tingnan natin yung ginawa ko kagabi. Hindi ko na videohan kung paano ang laman. So ito na. Tingnan natin kung naging yogurt na siya. Yan o. So ang tubig niya hanggang ngayon, maligamgam pa din. Tingnan natin kung nag-ferment ba siya. La, mukhang nag-ferment na nga oh. Oh, yun oh. Hindi na siya ano. Perfect na yung yogurt natin. Ang dami na. Yan yung mga katiktik. Testing natin. Buksan natin. Oh, lapit. Dapat mo pa ganun. Yun oh. Tapos dito natin siya ilalagay mamaya. Itatransfer. Papakita ko sa'yo. Ito ang ating kutsara. Wow, parang jelly. Oh. Dami na nating yogurt. Kita nyo mga katiktik. Hmm. Dami na naming yogurt mga katiktik. Ipapasok na natin to sa ref. Perfect yung nagawa natin. Thank you. Naging perfect. Shout out pala kay ano, Schema Technique.